Ayan. Ito pang sa actress, mga friendship, dahil maganda, sexy, di ba?
Hmm. Oo.
Meron dalawang magkaibigan, pinagsasabong niya na parang gustong-gusto siyang tsorbahin yung dalawang kaibigan. Kasi nga no, maganda siya. Pero eto na, syempre, alam niya, gusto siyang tsorbahin. Kinuwento niya dun sa isang aktor, sabi niya, ay, nagpa-tsorba na ako sa isang aktor, na kaibigan nitong isang aktor.
Oo.
So, nalaman ngayon nito, ay, chinorba mo pala yung gano'n na parang gusto ko rin tsorbahin. Nagkagalit sila, yung dalawang aktor. Yung actor 1 at actor B, dahil pinangangalandakan nitong si actress na natsorba na siya ni actor 1 doon sa actor 2.
Yun. Hin Ang alam kong kwento niyan friendship, yung nakarating sa akin na,
Kinuwento niya.
Mm.
packing body na ni actor 1 si actress, sexy.
O ay, packing, ay.
Hmm.
Ano na, katsurbahan na.
Mm, mm.
Tapos nagparamdam din ito at nakatsurbahan niya si actor 2.
Mm.
So, kumbaga katikiman 'tong isa, magkaibigan sila, katikiman din yung ano, pangalawa.
Tapos nakipag...
So, dalawa na sila?
So, dalawa, parang kahit pa
Dalawa na sila.
Oo.
paano may selosan na, teka ba?
Tapos ang itong si actress nakakaloka, siya na nga yung nagpa-tsurba, siya pa yung nagkuwento kay packing body na tsinorba siya nung ano, nung kaibigang aktor.
Siya ng kaibigan.
Ay, gano'n.
Parang pinag-aaway niya yung dalawa.
So, pero etong actress at si actress, nagpacking body niya lang isang actor na chinorba siya.
Oo, oo.
Wala talagang relasyon.
Walang relasyon, kabet gano'n, tikiman gano'n,
Kabit.
Ay.
Yan, parang si Carcha.
echos. Ah.
So, tapos pinagyabang pa niya doon sa isang kaibigan, no, yung, ay, natsorba rin ako nito.
Oo, oo.
Talagang pinag-away niya yung dalawa.
Oo, hindi raw nagbabatian yung dalawa.
Correct.
Nasira yung friendship.
Oo, yun ang nakarating sa akin, kasi iba yung version mo friendship, eh.
Oo. Oo nga, eto naman yung sa'yo, <laughs> version.
Mm.
Oo, oo.
Pero, eto, magkaibigan, sexy actor ba parehas to?
Wholesome sila
Ay,
Ay!
friendship!
bongga!
Wholesome!
Pero minsan ang mga wholesome sila pa 'no? Oy.
Hmm, oo.
Oo, siyempre, eh maganda yung girlita mo, di ba?
Oo.
Talaga, ibig sabihin, kung packing body, nung wholesome actor tong si actress, ibig sabihin, tikiman lang talaga, pasarapan lang talaga, ganun.
Oo. Gano'n, pero bakit nakikipagtikiman pa sa iba? Okey, walang relasyon, walang commitment, pero bakit kailangan ikuwento mo dun sa ano, sa
Ah.
Mm, kiss and tell din pala
fucking body mo?
Kiss.
'Di kasi kung tutuusin friendship, parang hello, 'di ba yung parang kahit wala naman kayong commitment, nandun pa rin yung selos factor, eh,
itong actress na 'to, ah.
Oh,
kasi walang commitment pero ano
Yes.
pero correct.
kayo, parang nagkakaintindihan kayo, nagtitikiman kayo.
Oo.
Parang kay, teka muna, kahit na walang relasyon, teka sa akin ka lang, packing body nga tayo, di ba?
Oo.
Bakit yung kaibigan ko pa? Ang dami naman, bakit yung kaibigan ko? Parang andun pa rin selos factor.
Mhm, mm.
Mm.
Hindi mawawala na kahit pa, baka mamaya napamahal na sa kanya yung sexy actress. Pwede ka, dahil ang sarap sa kama, parang gano'n.
Mm.
Gano'n.
Oo, pwedeng gano'n, di ba?
Yes, correct.
So parang, Anyways, hula-hula na po kayo, mga kamarisol, mga classmates, kung sino po itong isang sexy actress na pinag-aaway ang dalawang magkaibigang actor.
Okey.
Dahil sabi nga niya, parehas niyang natikiman, nakatalamitan sa kama na meron na siyang packing body, pero nakikipagtsurbahan pa sa iba at sa kaibigan pa ng kanyang packing body.
Ganon. So, binago mo na, sinunod mo na yung sa akin.
Correct. Oh, yun na yun. Isa yun, ha? Yun, sa kanyang blind item ko, <laughs> di ba, friendship?
Sa akin na sinunod. <laughs>
Yes!
So, yun. So, hula-hula na po kay classmate kung sino itong makiyanding actress, di ba?
<laughs>
Na kumbaga, tinog ang dalawang magkaibigan, chorban to the max.
Ayan.
Oh, hula-hula na po kayo, mga classmates.
Yan.